Ano ba yung mga senyales para bumitaw ka na sa isang relasyon?
Ako never ko pa kasi na-experience bumitaw kasi ako lagi yung binibitawan. <laughs> Hindi ko alam kung ano reason kung bakit ako iniiwan. Binibigay ko naman lahat. Feeling ko naman walang kulang. Kaya nga pag iniiwan ako, ubos ako eh. Pero sasagutin ko yung tanong mo kung ano yung mga senyales. Kapag nararamdaman mong hindi ka na mahal ng tao, yung respeto nawawala na. Actually, hindi mo naman mararamdaman na nawawala na yung respeto. Makikita mo talaga kapag di ka na nire-respeto. Malalaman ko yung senyales na kapag pwede na akong bumitaw, kapag yung respeto wala na. Kasi para sa akin, kapag wala na yung respeto, ibig sabihin nun, wala na rin yung love.
For me, isang senyales para bumitaw ka na sa isang relationship ay yung wala siyang pakialam sa nararamdaman mo. Yung tipong nasasaktan ka pero siya wala siyang pakialam. Sasabihan mo ako ng I love you, pero nasasaktan ako tapos wala kang pakialam. How dare you to say that you love me? Sinasabi ko na sa'yo na nasasaktan ako pero wala lang sa'yo. Di ba sabi nga, if mahal mo ang isang tao, kung nasasaktan siya, dapat masasaktan ka din.
Exactly.
Kasi nasasaktan yung taong mahal mo. Kung may magagawa ka para hindi niya ma-experience yun or hindi niya maramdaman yun, gagawin mo. Kung ang tao na yun walang pakialam, bitawan mo na. It's not worth to stay.
Para sa akin, yung isang senyales na dapat ka nang bumitaw sa isang relasyon is kapag nakikita mo or pinaparamdam niya sa'yo na wala siyang pakialam sa mga bagay na ginagawa mo. Halimbawa na lang ng ano, ng pagsusurprise. Sobrang meaningful nun. Pero parang sa kanya, nakikita mo na parang wala siyang pakialam. Parang nag-e-effort ka na gawin yung mga bagay na makakapagpasaya sa kanya. Pero para sa kanya, ano lang yun, parang wala lang yun.
Para sa akin, ik- yung ikaw na lang yung nag-e-effort para maayos yung relationship niyo. Kapag may nagawang kasalanan, puro na lang lagi ikaw so sorry, gumagawa ng paraan na minsan kahit hindi ikaw yung may kasalanan, ikaw pa rin yung nag-a-adjust.
Ako para sa akin, simple lang yung sagot eh. Kapag alam mo nang ginagago ka, yung winawalang hiya ka na, tinatanggalan ka na ng respeto sa katawan mo, yung nakikita mo na at obvious na yung mga bagay-bagay, pero pinipilit mo sa sarili mo at dinedenay mo sa sarili mo na baka kasi magbago pa siya. Sa relasyon kasi, ako naniniwala ko na we have to be realistic. Huwag natin tingnan yung mga what ifs na baka magbago pa siya next time or baka sa future hindi na siya ganito at alagaan niya na ako. We have to set our standards to what he or she is now at hindi yung kung ano siya sa susunod pang panahon. Kasi kaya tayo nasasaktan eh. We're having our hopes high and we always rely on our what ifs. Pero kung alam mo yung value mo sa sarili mo as a person, hindi mo hahayaang mangyari yung mga ganong bagay. At walang taong deserving ng ginagago na lang sila, tinatarantado sila ng ibang tao. Kasi love should come within us first bago natin to ibigay sa ibang tao. For whatever reason that you have, kung gusto niyo nang bumitaw, you have to think of it twice. Kasi iba-iba naman tayo ng level of Tolerance din. Depende sa inyo kung kaya nyo pa i-handle or hindi. Kasi wala naman, again, ibang tao ang makakapagsabi niyan sa inyo kundi yung mga sarili ninyo. Sa lahat ng mga nanonood, we just hope you the best. Sana dumating yung araw na hindi nyo na kailangan magtiis dahil ako naniniwala ko na lahat ng tao ay may tamang taong nakalaan para sa kanila. We just have to keep on loving.